Ano nga ba ang nangyari sa Mamasapano? Isang operasyon na kumitil sa buhay ng 44 na Special Action Force Commandos na tinaguriang SAF 44. Enero 25, 2015, madaling araw, isinagawa ang Oplan Exodus. Pumasok ang ika-84 na SAF Seaborne Assault Team sa Barangay Pidsandawan, Mamasapano upang hulihin o patayin ang mga kilalang terorista na sina Zulkifli bin Hir, alias Marwan, at Basit Usman. Kasabay nito, ang ika-55 SAF Company na pinamumunuan ni PO2 Christopher Lalan ay nagsilbing blocking force or backup. Alas 4:30 ng umaga, nakumpirma ng assault team na napatay na si Marwan, isang bomb expert na wanted ng FBI. Dapat sana'y kukunin nila ang katawan bilang ebidensya, ngunit dahil rumesponde ang mga kaalyadong grupo gaya ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters at ilang armadong miyembro ng Moro Islamic Liberation Front, napilitan ng SAF na putulin na lamang ang daliri ni Marwan bilang patunay at iwan ang kanyang bangkay. Habang papatakas, biglang umatake ang daan-daang rebelde mula sa iba't ibang panig. Naipit ang ika-55 SAF sa bukirin, malapit sa ilog at makeshift bridge. Walang sapat na reinforcement at isa-isang nalagasan ang mga pulis sa gitna ng walang tigil na putukan. Ayon sa nakaligtas na si PO Dalawa Lalan, kitang-kita niyang bumabagsak ang kanyang mga kasamahan. Sinubukan niyang lumangoy sa ilog upang makatakas, iniwan ang kanyang kagamitan, at sa himala ay nakaligtas. Umaga na nang dumating ang tulong mula sa AFP, ngunit huli na ang lahat. Sa kabuuan, 44 na SAF Commandos ang nasawi, bukod pa sa ilang miyembro ng MILF at mga sibilyan. Karamihan sa mga SAF ay nagtamo ng headshots at fatal wounds, patunay ng matinding labanan at overkill. Hanggang ngayon, nananatiling bukas ang sugat ng Mamasapano. Hindi pa rin ganap na nakakamtan ang hustisya para sa SAF 44, ngunit sa puso ng mga Pilipino, mananatili silang mga bayani na nag-alay ng buhay para sa kalayaan at kapayapaan ng bansa. Magsilbing paalala ito na ang bawat sakripisyo ay may halaga.